And collaboration and Longganisa Queen.
Longganisa!
Longganisa Diwata version.
Hi guys! Samahan niyo ulit ako dito kay Diwata na may bago na namang malupit na pasabog na ang dati lang nakatira sa ilalim ng tulay ngayon milyonarya na at hanggang ngayon dinudumog pa rin dahil sa napakasulit na mga pagkain niya. Ito ang bagong pwesto ni Diwata na makikita niyo lang dito sa may J W Diokno Boulevard, Pasay City. At mapahanggang ngayon nga makikita niyo na sobrang dinadagsa pa rin siya ng mga tao. At mind you guys, halo-halo yung mga taong kumakain dito. Mapasimple, sosyal o nakamotor man o magandang kotse, lahat yan pumipila para lang matry yung pagkain ni Diwata. Lalo na ngayon na may bago na naman siyang pasabog sa menu niya. Meron na siyang pork barbecue, and of course, ang paborito ko, itong longganisa. Plus, itong fried chicken joy na sa isang iglap lang, ubos na agad yung isang tray na yan. Then itong buto-buto na hanggang ngayon hindi ko pa rin matikman dahil lagi ako nauubusan. At sobrang nakaka-proud si Diwata dahil soon matatapos na yung kitchen niya.
And collaboration and Longganisa Queen.
Longganisa! Iba talaga si Diwata, grabe.
True, ito talagang mga bagong menu natin na talaga naman pinaghandaan ko at talaga naman yung lasa talaga ten years kong pinag-aralan talaga.
ten years?
O para sumarap talaga na sobrang bonggang sarap.
Wow!
Mukhang masarap nga, tingin pa lang eh.
Longganisa Diwata version. Yung iba kasi nagsasawa na ng Pares Overload, nagsasawa na ng chicken, para may option naman. Nag-ihaw na rin ako, may barbecue ako, tapos may langgonisa na ako. Para at least yung customer, kung nagsawa na sa isang putahe, may, may ibang option na pwede niya pagpilian. Diba, bongga?
Guys, ang lakas natin kay Diwata. Imagine ninyo, sa bagong menu ni Diwata, meron ng longganisa. So, itong bago sa menu nila, one hundred pesos lang. May unlimited rice ka na, may kasama ka ng longganisa, may kasama ka ng pork barbecue at four soft drinks. one hundred pesos lang. Ang style nila dito sa bagong menu nila, pwedeng dalawang longganisa or dalawang barbecue or mix. Tig isa. So, nasa sa inyo, one hundred pesos lang yan. Unlimited rice, unlimited soup, at may isang soft drinks ka pa. Isa pang bago, kung gusto niyo ng inihaw na liempo, one hundred pesos din, unlimited rice, unlimited soup, at may isang soft drinks ka ulit. So ayan, ang dami. Sa sobrang lakas natin kay Diwata, nagkaroon na rin siya ng longganisa. Try muna natin si pork barbecue. Ang lambot. Masarap din yung pagkakatimpla nila. Manamis-namis. Mm. Oo, mainit-init pa, bagong luto. Tsaka malaki yung longganisa nila. Ah. Try na natin. Mm. Manamis-namis at peppery. May konting kick ng anghang. Sarap. Approve na approve kay Longganisa Queen. <laughs> Mm. Iba ka talaga, Diwata. Mm. Sarap. Para sa one hundred pesos lang, guys, tignan nyo naman kung gaano kagabundok yung dami ng liempo nila. Tapos unlimited rice, unlimited soup, at may kasama ka pang soft drinks. Gaano kasulit. Sobrang busog ka na dito. No wonder kaya hanggang ngayon, ang daming pila at ang daming kumakain kay Diwata. Mm. Ang lambot ah. Mm. Lutong bahay. Ang galing nila Diwata. Mm. Of course, ang mahiwagang fried chicken joy ni Diwata. Ang binabalik-balikan. Walang kupas. Mm. Pinaka-favorite ko ngayon sa lahat ng menu ni Diwata. Of course, longganisa. Mm. Kaya pala medyo maanghang, may sili. Ooh, sarap. <laughs>
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!